Boss, nag-test drive po ako ng Nissan Sentra Grandeur mo kagabi at <laughs> lumulusot yung kanyang preno. Tapos parang namamatay ang makina at ayun, bumabagsak ang idle R P M. Ayan ang lakas po ng tagas dito sa kanyang brake piston. Driver side, kitang-kita naman din sa mags, oh. <laughs> So syempre, kailangan po nating ayusin ito, lalong-lalo na at brake po ito. Sana lang hindi kinain ng kalawang yung kanyang brake piston at saka sana hindi na natin kailangan bumili ng repair kit. Sana okay pa yung kanyang oil seal. <laughs> Kasi minsan nadadaan po sa linis to. Hmm, pag may mga kalakalawang, may mga dumi, yan, lilihain lang. Pag nalinis na, nawawala na yung kanyang leaking. Kung hindi, medyo mahirapan na naman po tayong maghanap ng pyesa at medyo matatagalan na naman ang paggawa natin dito. Yan po talaga yung isang dahilan kaya minsan natetengga yung mga gawa natin. Madalas umuorder pa po tayo sa Manila. Ay nga pala mga bossing, baka meron kayong issue na ganito sa mga sasakyan ninyo. Yung pag nagbe-brake kayo, biglang babagsak yung idle, minsan mamamatay pa yung engine. Check nyo po muna yung mga hoses ng brake booster hanggang dun sa may kanyang intake. Kasi minsan pag nagtututong na po yan, tumitigas na, nagkakaroon na po ng vacuum leak. And minsan din may mga crack, may mga hiwa. Cause na po ng vacuum leak yan, lalo na po pag uminit na ang makina. Pati po pala yung mga clip ng mga hoses, check nyo rin po kasi baka maluwag na, hindi na niya kayang ipitin maigi yung hose, lalo na kung matigas na yung hose, hindi na na po maiipit yan. And pag okay naman po yung mga hoses, walang vacuum leak, i-check nyo po, baka naman po may fluid leak. Lahat po ng dinadaanan ng brake fluid, i-check nyo po, magmula dito sa master hanggang dun sa mga tubings, hanggang dun po sa mga gulong, tsaka pati dun sa mga hydraulic hoses niya, yung mga pressure hoses niya dun sa apat na gulong, pati po yung kanyang, ang tawag doon, bleeder. Yan. At minsan po, yun, ito, pagka nakita nyong tuyo naman yung mga gulong, wala naman mga leak, lahat ng tubings tuyo naman, walang sign ng leak, i-check nyo po doon sa loob, sa may brake pedal po. Yan, i-check nyo, baka may leak doon. Nandun po kasi yung rod ng brake master at saka nung hydrovac. Minsan po nagli-leak doon. At pwede rin po doon sa wheel cylinder. Tanggalin natin yung drum brake and then tignan po natin yung wheel cylinder, yung wheel cap kung tawagin. Tignan natin doon sa rubber niya kung meron mamasa-masa or doon mismo sa loob ng brake drum pagkatanggal natin. Tignan natin kung meron mga basa-basa. Ibig sabihin nun, may nagli-leak na brake fluid po. So ganun lang po, i-check nyo muna yon bago natin sintensyahan yung kanyang hydrovac or brake booster. Kasi ang daming ganyan eh, pinapalitan po agad yung brake booster, yun daw ang problema. Pag bumabagsak ang R P M or namamatay ang engine kapag inaapakan ng brake pedal. So wag po muna natin palitan yung brake booster. Doon po muna tayo mag-focus uh, sa mga vacuum leak tsaka sa brake fluid leak.